Kumusta? Welcome sa Cinema Box Recap. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang fantasy movie na Everyday. Si A ay isang misteryosong espiritu na gumagala, na naninirahan sa katawan ng iba't ibang teenager sa loob ng isang araw, araw-araw. Nagsisimula ang pelikula nang magising siya sa katawan ng isang lalaking estudyante sa high school na si Justin Smith. Kinunan niya ng larawan ng sarili niya tulad ng ginagawa niya sa lahat ng katawan na napuntahan niya, at nagtakda ng timer para sa eleven p m at eleven fifty p m. Si Rhiannon ay kasintahan ni Justin, na hindi niya pinapansin. Lubos na umiibig si Rhiannon kay Justin, pero hindi siya nire-reply ng mga text nito ni tratuhin ng mahalaga. Sa araw na yon, ginampanan niya ang buhay ni Justin sa paaralan at nakilala si Rhiannon, na humingi ng paumanhin sa kanya dahil sa sobrang pagte-text. Sinabi ni Justin na okay lang yon at dapat sana ay nireplyan niya ito, na lubos na kabaligtaran ng normal niyang ugali. Nahikayat ni Rhiannon si Justin na tumakas sa paaralan kasama siya, para mas makasama siya nito. Palihim silang tumakas mula sa eskwelahan. Naging mahiwaga ang buong araw para sa kanilang dalawa. Kumanta sila ng mga kanta sa kotse niya. Naglakad ng magkasama sa isang aquarium, tumakbo ng masaya sa dalampasigan, at nag-enjoy ng husto. Habang naglalakad sa parke, ikinwento ni Rhiannon ang tungkol sa manic episode ng kanyang ama ilang taon na ang nakalipas at kung paano ito nakakaapekto sa relasyon nila. Natuwa siya na interesado si Justin sa buhay ng kanyang pamilya. Sa pagtatapos ng araw, habang maghihiwalay na sila, sinabi niya, bilang si Justin, kay Rhiannon na hindi magiging katulad ng araw na ito ang bukas. Gayunpaman, positibo ang naging pagtatapos ng araw ni Rhiannon, na sinabing bukas ay bukas pa rin. Naghalikan sila at tuluyang naghiwalay. Parang naging malapit na siya kay Rhiannon. Kinabukasan, nagising siya bilang isang babaeng nagngangalang Amy. Kinunan niya ng larawan ng sarili tulad ng lagi niyang ginagawa at nagtakda ng alarm para mapalapit kay Rhiannon. Pumunta si Amy sa high school niya bilang bagong estudyante. Samantala, nababagabag si Rhiannon dahil sa muling pagwawalang bahala ni Justin sa kanya. Nakilala ni Amy si Rhiannon, na sinabing siya ay transfer student at nais ni Rhiannon na ipakita sa kanya ang paligid. Nasa chemistry lab sila nang dumating si Justin at nagmalaki tungkol sa pagkakahuli niya sa practice kahapon. Parang wala siyang naaalala sa nangyari kahapon, na ikinasakit ng damdamin ni Rhiannon. Sinisi pa siya nito sa pagkakahuli niya sa practice. Nagmalaki si Amy at sumagot kay Justin para kay Rhiannon, na sinabing hindi nito pinapahalagahan ang tanging magandang bagay sa buhay niya. Pinigilan siya ni Rhiannon, habang tinitigan siya ng kakaiba ni Justin bago umalis. Pagkatapos ng insidente, hiniling ng malungkot na si Rhiannon kay Amy na samahan ang kaibigan niyang si Alexander, at umalis siya. Tumalon sa susunod na araw, nagising siya bilang lalaking nagngangalang Nathan at ginawa ang kanyang karaniwang routine. Pumunta siya sa computer at hinanap ang isang address sa mapa. Samantala, nasa isang party sina Justin at Rhiannon kung saan iniwan siya nito kasama ang mga susi at sumama sa grupo ng mga kaibigan. Naiwang mag-isa at awkward si Rhiannon. Ganap na hindi pinansin ni Justin si Rhiannon sa buong gabi. Nakatayo siyang mag-isa nang makita niya si Nathan na sumasayaw ng katawa-tawa. Hindi niya napigilan na sumali rito. Sabay silang sumayaw.
Nang lapitan sila ni Justin na nakatayong protektibo sa tabi ni Rhiannon, ipinakilala ni Nathan ang sarili bilang pinsan ni Steve, kaibigan ni Justin, at sinabing bakla siya. Sinabi pa niyang naaakit siya kay Justin, kaya bumalik ito sa mga kaibigan niya. Pagkatapos, inimbitahan ni Nathan si Rhiannon na lumabas. Nag-usap sila tungkol sa tipo ni Rhiannon sa mga lalaki at nagtawanan. Matagal silang nag-usap, pero kailangang umalis si Nathan bago mag twelve. Samantala, nalaman ni Justin na walang pinsan si Steve. Tumakbo sila pababa at hinabol si Nathan palayo. Kinabukasan, nagising siya bilang bulag na lalaki at hindi mahanap ang kanyang telepono, kaya ginugol niya ang buong araw sa kwarto niya. Samantala, naging internet troll si Nathan, na sinasabing sinapian siya ng demonyo. Kinabukasan, nakatanggap ng mensahe si Rhiannon mula sa isang hindi kilalang numero, na humihiling na makipagkita sa kanya sa isang pampublikong lugar ng mag-isa. Pumunta siya sa library, kung saan nilapitan siya ng babaeng nagngangalang Megan. Sa una, sinabi ni Megan kay Rhiannon na ipinadala siya ni Nathan, pero pagkatapos ay sinimulan niyang ipaliwanag ang buhay niya bilang gumagalaw na espiritu. Ibinunyag niya na nagigising siya araw-araw sa iba't ibang katawan nang kasama niya si Justin. Siya si Justin. Pagkatapos, siya si Amy, at kahapon, siya si Nathan. Hindi naniwala si Rhiannon at sinubukang umalis. Pero sinimula ni Megan na ulitin ang mga sinabi niya kay Justin noong date nila. Inakala ni Rhiannon na si Justin at ang iba ay gumagawa ng masamang biro sa kanya. Pero iginiit ni Megan na totoo siya. Natakot si Rhiannon at umalis sa lugar. Kinabukasan, nakatanggap ulit siya ng text mula sa ibang numero at nakipagkita kaya sa isang diner. Sa pagkakataong ito, isang lalaking Asyano ang naghintay sa kanya. Tinanong niya ito tungkol sa mga ginawa niya kasama ang mga katawan na napuntahan nito, at sinagot nito ng tama ang lahat. Ipinakilala nito ang sarili bilang A, isang pangalan na ibinigay niya sa sarili. Sinabi niya na nagigising siya araw-araw sa iba't ibang katawan na palaging malapit sa huling katawan at halos magkasing edad niya. Hindi niya alam kung may mga magulang siya o kung saan siya ipinanganak. Nagpapalipat-lipat siya ng katawan mula noong bata pa siya. Sinisikap niyang mag-iwan ng kaunting bakas hanggat maaari pagkatapos ng isang araw. Pagkatapos, ipinakita niya ang kanyang Instagram account, kung saan nagpo-post siya ng mga larawan ng lahat ng katawan na napuntahan niya. Medyo nagdududa pa rin si Rhiannon, pero nagsisimula na siyang maniwala rito. Sinubukan niyang imbestigahan ang bagay at bumisita kay Nathan sa isang simbahan. Sinabi nito na sinapian siya ng demonyo noong araw na yon at mga pira-piraso lang ang naaalala niya. Nang magising siya kinabukasan, nakalogin ang kanyang telepono sa demonyo na Instagram account. Pero sinabi niyang pinalitan ng credentials bago pa siya makapag-download ng mga larawan. Ganap nang naniwala si Rhiannon na hindi nagsisinungaling siya. Kinabukasan, nakita niya ang isang babae na tumitingin sa kanya sa pasilyo at napagtantong siya yon. Nag-usap sila at tinanong niya ito tungkol kay Nathan. Lumalabas na hindi nakarating siya sa bahay ni Nathan ng tama sa oras at kailangang iwan ang katawan nito ng madali, kaya nakalimutan niyang mag-log off sa Instagram sa telepono ni Nathan. Naniwala si Rhiannon na nilabag niya ang kanyang privacy nang halikan siya bilang si Justin. Humingi ito ng paumanhin at sinabing hindi niya yun ginagawa sa lahat, pero iba ang naramdaman niya kay Rhiannon.
Naramdaman niya ang isang bagay na hindi niya naranasan noon nang kasama niya si Rhiannon sa araw na yon. Dahil dito, ibinunyag niya ang kanyang lihim sa kanya. Sa araw na yon, nasa bahay si Rhiannon kay Justin. Nang tanungin niya ito kung ano ang naaalala nito sa araw na yon, pero sinabi rin nito na malabo ang lahat. Tinanong niya ito tungkol sa kanilang relasyon, pero wala itong pakialam sa sitwasyon. Kinabukasan, naging lalaking itim siya na nagngangalang George. Tinawagan niya si Rhiannon para makipagkita sa library, kung saan binigla niya ito sa pagpapanggap na hindi niya ito kilala. Muli silang nag-usap tungkol sa buhay niya. Sa huli, naghalikan sila. Nang dumating ang sobrang protektibong ina ni George at tinawag si Rhiannon na maalay, tumakbo si Rhiannon palayo sa kanyang kotse, nakangiti habang umalis. Kinabukasan, labis na nagulat siya nang magising sa katawan ni Rhiannon. Nasabik siyang bumangon sa kama at sinabi sa sarili na kailangang maging kalmado. Habang naliligo, sinigurado niya na hindi titingnan ang katawan ni Rhiannon. Sa eskwela, nilapitan ni Justin si Rhiannon at sinimulang halikan siya. Kinabahan siya nang yayain siya nitong pumunta sa bahay nito. Sumabog siya rito, sinabing hindi siya nito nauunawaan o pinahahalagahan. Umaasa siya na hindi magagalit sa kanya si Rhiannon bukas dahil dito. Pagkatapos ng klase, pumunta si Rhiannon sa studio ng kanyang ama. Isang bagay na hindi kailanman gagawin ng totoong Rhiannon. Nakipagbanding siya sa kanyang ama, at gumawa pa ito ng painting niya. Sa gabi, isinulat niya ang lahat ng nangyari sa araw na yon sa isang tala para basahin ni Rhiannon bukas. At natulog. Binasa ni Rhiannon ang tala kinabukasan at pumunta para makipaghiwalay kay Justin ng mag-isa. Napagtanto niya na hindi ito mabuti para sa kanya. Nagulat si Justin at hinilingan siya ng swerte bago umalis ng padabog. Tinawagan niya siya at sinabi ang tungkol sa breakup. Sinabi niyang hindi pa siya kailanman naging ganito kasigurado sa isang desisyon sa buhay niya. Nagbago ang eksena kina Rhiannon at Tana nasa katawan ng ibang lalaki. Papunta sa kaba ng kanyang tiyuhin sa gubat. Ginugol nila ang buong araw ng magkasama sa pag-uusap at pagtawa. Nagplano silang magkita ulit bukas. Pero kailangang ibalik niya ang lalaki sa kanyang lugar para sa gabi. Kaya umalis siya kasama ang truck na ginamit nila. Kinabukasan, hinintay siya ni Rhiannon buong araw, pero hindi dumating siya. Sa huli, tinawagan niya ang kanyang ina para sunduin siya sa kaban. Galit ang kanyang ina sa kanya dahil pinapante siya ng tatlong oras sa isang araw ng trabaho. Kinabukasan, nakita natin siya na nagising bilang lalaking nagngangalang Michael na dapat lumipad papuntang Holland. Kung aalis siya, maililipat siya sa isang tao mula sa Holland at hindi na makakabalik. Kaya tumakas siya mula sa bahay at tinawagan si Rhiannon para iligtas siya. Nagmaneho si Rhiannon papunta sa kanya gamit ang kotse ng kanyang kapatid, na nabangga ang salamin sa gilid ng driver para makatakas mula sa ina ni Michael. Galit siya kaya dahil iniwan siya nito sa kaban kahapon. Ipinaliwanag niya na nagising siya bilang babaeng sumasailalim sa lung transplant kahapon, kaya hindi siya nakapunta. Hindi rin siya pinayagan malapit sa mga cellphone, kaya hindi siya makakatawag. Kalaunan, sinakop niya ang katawan ng babaeng nagngangalang Kelsey, na magpapakamatay na sana. Nakipagkita si Rhiannon sa kanya sa bahay nito at nakita nila na detalyado ng nakaplano ang pagpapakamatay nito. Darating lamang ang ama ni Kelsey ng lima ng umaga, kaya kung iiwan niya ang katawan nito bago yun, malamang magpapakamatay ito. Nais ni Rhiannon na manatili siya sa katawan ni Kelsey hanggang dumating ang ama nito para makakuha ito ng tulong. Hindi sigurado siya kung kaya niya ito pero sinubukan pa rin. singkwenta y nine Minuto pasado alas onse na at nasa katawan pa rin ni Kelsey siya. Dumating ang ama ni Kelsey mamaya, at sinabi niya na kailangan nito ng tulong. Masaya sina at Rhiannon na naisalba nila ang buhay ng isang tao. Kinabukasan, naging babaeng itim siya. Nakipagkita siya kay Rhiannon na humiling na makipagkita sa kanya sa gabi. Gayunpaman, hindi makakapunta siya dahil may date ang babae sa kanyang kasintahan at hindi ito maaaring makansela. Kinabukasan, nagising siya sa katawan ni Alexander, kaklase ni Rhiannon. Sa buong araw, ipinagmalaki niya kung gaano kagaling na tao si Alexander. Nais ni Rhiannon na manatili siya sa katawan ni Alexander ng ilang panahon tulad ng ginawa niya kay Kelsey, para makasama sila ng matagal. Matamlay na sumang-ayon siya at namuhay bilang Alexander sa susunod na mga araw. Ganap na nilabag niya ang privacy ni Alexander at tinanggihan ang mga tawag ng ina nito para ma-enjoy ang oras kasama si Rhiannon. Sa araw na yon, kaarawan ni Alexander at naghanda ang kanyang pamilya ng surpresa para sa kanya. Nakonsensya siya sa pagwawalang bahala sa kanila buong araw. Naging dismayado rin ang mga ito sa kanya. Humingi ng paumanhin siya sa ina ni Alexander at nagdesisyong iwan ang katawan nito pagkatapos ipaalam kay Rhiannon bukas. Kinabukasan, inayos niya ang isang magandang hapunan para kay Rhiannon. Habang nag-uusap sila, ibinunyag niya na hindi na siya magiging Alexander mula bukas dahil ayaw niyang sakupin ang buhay nito. Sinabi niya na hindi sila maaaring magkasama ng matagal sa totoong buhay, kaya nais niyang makipagrelasyon si Rhiannon kay Alexander, dahil mabait ito at perpekto para sa kanya. Nang mapagtanto na ito ang huling gabi nila ng magkasama, sumayaw at nag-usap sina Rhiannon at A. Ginugol nila ang kanilang huling mga oras nang magkayakap sa kama ni Alexander. Kinabukasan, nagising siya bilang mayamang babaeng itim na si Katie, at umalis sa magarang kotse nito. Samantala, nakilala ni Rhiannon si Alexander sa eskwela, na pinuri ang kanyang ngiti. Sabay silang naglakad papunta sa klase. Natapos ang pelikula habang nakita natin siya na nagpo-post ng video sa Instagram, na nag-e-enjoy sa buhay niya bilang bagong tao sa Central Park. Dahil sa kanyang hindi makasariling desisyon, iniwan niya ang buhay ni Rhiannon para makapamuhay ito ng masaya kasama ng iba. Ito ang tunay na kahulugan ng tunay na pag-ibig. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito. I-on ang notifications, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood.